Sa kabila ng madaming hiwalayan ng mga showbiz boyfriend-girlfriend couple sa showbiz noong twenty twenty-four, may mga magjowa pa din sa showbiz na going strong hanggang sa pagpasok ng twenty twenty-five. The Philippine Showbiz List presents twenty boyfriend-girlfriend couples sa showbiz na sila pa din ngayong twenty twenty-five. Loisa Andalio and Ronnie Alonte. Masasabing couple goals sina Ronnie at Loisa dahil nalagpasan na nga ng dalawa ang tinatawag na seven-year itch matapos ay pinagdiwang ang kanilang seventh anniversary noon pang November twenty twenty-three. Hindi nakahadlang sa matibay nilang samahan ang cheating history ni Ronnie. Ayon kay Loisa, pinili raw niya magpatawad dahil sa sobrang pagmamahal niya kay Ronnie. Ang pagmamahal din daw na ito ang naging daan para mapagtagumpayan nila ang pagsubok sa kanilang relasyon. Julia Barretto and Gerald Anderson. Sa isang panayam kay Gerald noong nakaraang taon, sinabi niya na, na nasa punto na siya ng buhay niya na nais na rin niyang lumagay sa tahimik. Taglay nga raw ni Julia ang mga katangiang gusto niya sa isang babae. Pero sa kabila nito at maging kahilingan ng kanyang ina na magkaroon na ng apo, nilinaw ni Gerald na hindi pa niya maririnig ang wedding bells para sa kanilang dalawa dahil nais niyang ma-enjoy muna si Julia lalo na sa magandang tinatakbo ng career nito ngayon. Kilala bilang low-key couple, sa pinakabagong Instagram post si Julia, nagbigay pasilip siya sa sweet vacation ni Gerald sa Hanoi, Vietnam. Gabbi Garcia and Khalil Ramos. Nalagpasan na nga nina Gabbi at Khalil ang tinatawag na seven-year itch at sa susunod na buwan ay pagdiriwang naman dalawa ang kanilang eighth anniversary bilang magkasintahan. Paglipas sa mga taon, marami ng milestones ang ipinagdiwang ng dalawa. Sa matibay nilang samahan, hindi naman daw ibig sabihin ay perpekto ito. Sinabi ni Khalil na intentional at consistent ang pag-aalaga nila ni Gabbi sa isa't isa. Ayon naman kay Gabbi, big part sa relationship ang mutual respect na kapag nawala ito, madaling masira. Inamin din ng dalawa na pinag-uusapan na din nila ang pagpapakasal pero mas gusto raw nilang tahimik na lang at kung ano man ang plano nila, mas mabuting sa kanila na lang daw muna ito. R K Bagatsing and Jane Oineza. Nananatiling matatag ang relasyong R K at Jane sa kabila ng kanilang nine-year age gap. Noong nakaraang taon sa naging panayam sa kanila sa gala premiere ng kanilang pelikulang Love Child, sinabi nilang hindi sila nagmamadali. Mas nakatuon daw sila ngayon sa pagpapalago ng kanilang career at alam na darating din ang tamang panahon sa pag-settle down. E A Guzman and Shaira Diaz. Labing isang taon na magkarelasyon sina Shaira at E A at masasabing subok na nga sa katatagan ang kanilang samahan. Katunayan, bukas sila na sabihin sa publiko na matapat ang kanilang pagsunod sa sexual abstinence o celibacy hanggat hindi sila ikinakasal mula na magkaroon sila ng relasyon. Tungkol sa pagpasok sa buhay mag-asawa, naibahagi nila Shaira at E A na napagpasya silang idaos sa kanilang pag-iisang dibdib sa twenty twenty-six.
Cristine Reyes and Marco Gumabao. April twenty twenty-three nang kumpirmahin nina Cristine at Marco sa publiko ang kanilang relasyon. Couple goals nga ang dalawa na maliban sa kanilang sweet moments sa social media ay nariyan ang suportahan sa karerang tinatahak ng bawat isa, lalo na ang pagsabak ni Marco sa politika. All-out support nga si Cristine maliban sa pagsama sa nobyo sa umpisa ng political journey nito, ay nag-enroll pa siya ng crash course for public service. Sinabi ni Cristine na nag-aral din siya hindi lang dahil gusto niya na sa tabi ni Marco sa bagong mundong papasukin nito, kundi gusto niya rin tulungan ang boyfriend at maging isang kamay na katuwang upang maglingkod na may layunin gawin ito ng tama. Mikee Quintos and Paul Salas. Lagpas na tatlong taon na ang relasyon ng kapuso couple na sina Mikee at Paul. Mula nang isapubliko nila ito kasabay ng pagdiriwang ng kanilang unang anibersaryo noong July twenty twenty-two. Kitang-kita sa social media post ng dalawa at maging events na kanilang dinadaluhan ang pagtatangi nila sa isa't isa. Bianca Umali and Ruru Madrid. Magpipitong taon na ang relasyon nina Bianca at Ruru sa July twenty twenty-five. Sinasabing kritikal ang ikapitong taon na magkarelasyon dahil dito raw sila dumaraan sa matinding pagsubok na kung hindi magpapatatag ay magiging dahilan ng hiwalayan. Pero hindi naniniwala si Bianca rito. Ayon sa kanya, maraming toxic sa paligid, lalo na sa industriya, at may mga pagkakataong pwede kang magkamali. Pero kapag pumili ka anya ng isang tao, araw-araw ay isang conscious na desisyon ito, piliin ang taong mahal mo. Bigayan daw sila ni Ruru sa kanilang relasyon. James Reid and Issa Pressman. Hanggang ngayon ay going strong pa rin ang pag-iibigan nina James at Issa. Masasabi raw ni James na sa lahat ng pinagdaanan niya sa buhay ng kanyang kabataan, ngayon ay emotionally at mentally ready na siyang lumagay sa tahimik at pakasalan si Issa. Ramdam na ramdam na rin daw niya na hindi na siya bata para hindi magseryoso sa buhay. Bianca Manalo and Win Gatchalian. Pinatunayan nina Bianca at Senator Win na walang anumang kontrobersya ang makakapagpabuwag sa kanila. Naging tahimik ang simula ng relasyon ng dalawa hanggang sa ipagsigawan nila ito noong November twenty nineteen. Sa tanong tungkol sa sekreto ng kanilang long-standing romance, sinabi ni Bianca na hindi sila nagpipilit sa isa't isa at idinagdag na pareho silang old school type of lovers ni Win. Maging si Win ay nariyan ang buong tiwala kay Bianca at bukas sa pagsasabing pareho sila ng mga pagpapahalaga at prinsipyo sa buhay at wala anyang fake news na makapaghihiwalay sa kanila. Aljur Abrenica and A J Raval. Nananatiling matatag ang relasyon nina A J at Aljur sa kabila ng kontrobersyang patuloy na kinakaharap ng kanilang pag-iibigan. Tila hindi na nga alintana nina A J at Aljur ang puna sa kanila dahil nariyan ang pag-flex nila sa isa't isa. Nariyan ang pasasalamat ni Aljur kay A J dahil hindi matatawaran na unconditional love nito sa kanya. At sa kumikwestiyon ng kanilang pag-iibigan, ayon kay A J, tiwala siyang hindi siya kayang saktan at ipagpalit ni Aljur dahil nakikita at nararamdaman daw niyang mahal na mahal siya nito. Suportahan din sila sa karerang tinatahak, partikular na sa pagpasok ni Aljur sa politika.
Ruffa Gutierrez and Herbert Bautista. Hindi man maibida ang relasyon nila online, nakakatiyak si Ruffa na seryoso at totoo silang nagmamahalan ni Herbert. Matagal na nauugnay ang dalawa hanggang sa noong June twenty twenty-four, inamin ni Ruffa na totoo ang espekulasyong mayroon silang espesyal na relasyon. Paliwanag ni Ruffa, hindi sa itinatago niya ang espesyal na ugnayan ni Herbert. Gusto na daw niya talagang maging pribado kung ano man ang mayroon sila kung kaya't hindi niya maamin noon at hindi rin siya ma-post sa social media. Rabiya Mateo and Jeric Gonzales. Dumaan man sa pagsubok ang kanilang relasyon na naging dahilan ng sandaling hiwalayan nila noon. Masasabi raw nila Jeric at Rabiya na mas matibay na sila ngayon. Ayon kay Rabiya, walang perpektong relasyon. Kahit matagal na silang magkasama ni Jeric, pareho pa daw nilang natutuklasan ang mga ugali ng isa't isa na ngayon lang nila napapansin. Inamin niyang patuloy nilang pinaghihirapan na magtulungan at magkumplemento sa isa't isa. Michelle Vito and Enzo Pineda. Going strong ang mahigit apat na taong relasyon nina Michelle at Enzo na nabuo mula nang magkatrabaho sila sa twenty nineteen noontime drama na Nang Ngumiti ang Langit at tuluyang isinapubliko noong August twenty twenty. Sa tinakbo ng kanilang pag-iibigan ay hayagan ang pagpapakita nina Michelle at Enzo ng suporta at pagmamahal sa bawat isa. Rayver Cruz and Julie Anne San Jose. Hindi kailan ang one of the sweetest celebrity couples today sina Rayver at Julie Ann. Kinumpirma nila ang kanilang relasyon sa palitan nila I Love Yous sa Julieverse concert ni Julie Ann noong November twenty twenty-two. Ibinahagi ni Julie Ann na dati tinatawag pa niyang bro si Rayver. Ngunit isang araw, nagsimula na niyang tawagan itong Ray at iyon daw ay isang palatandaan na nagbago na ang kanilang relasyon. Sinabi ni Rayver na naging posible pala na magkaroon siya ng pagmamahal sa kanyang best friend. Coco Martin and Julia Montes. Magpahanggang ngayon ay patuloy na pinapatunayan nina Coco at Julia ang hindi matitibag nilang relasyon. Noong twenty twenty-three, kinumpirma ni Coco ang twelve years relationship nila ni Julia. Sa kabila ng kumpirmasyong ito, nanatiling tikom pa din ang bibig ng dalawa sa katotohanang pagkakaroon di umano nila ng mga anak. Jasmine Curtis Smith and Jeff Ortega. Going steady and strong ang mahigit walong taong relasyon nina Jasmine at Jeff na makikita sa kanilang social media accounts. Bukas si Jasmine sa pagsasabing naging mabuti para sa relasyon nila na mag-live-in muna, ngunit nilinaw niya na hindi out of personality yon sa kanila ni Jeff, lalo na at normal lang sa kinalakihan niya sa Australia ang mag-live-in kahit hindi pa kasal. Rhian Ramos and Sam Verzosa. Lagpas tatlong taon na ang relasyon nina Rhian at Sam na ipinagdiwang nila noong July twenty twenty-four. Patungkol naman sa pagpapakasal, bukas sina Sam at Rhian sa pagsasabing bagamat napag-uusapan na nila ang tungkol sa hinaharap, hindi naman daw sila nagmamadali at may tamang panahon para rito. Elle Villanueva and Derrick Monasterio. From real to real ang love story na Derrick at Elle na nagsimula na magsama sila sa afternoon drama series na Return to Paradise noong twenty twenty-two. At sa pagsalubong ng taong twenty twenty-five, sinabi ng Kapuso real life couple na layunin nila ngayong taon ay makabiyahe sa ibang bansa at makakita ng Northern Lights ng magkasama.
Kim Molina and Jerald Napoles. Tiyak na mananatiling strong pa din sa taong twenty twenty-five ang relasyon nina Kim at Gerald na unti-unti na ngang sinisimulan ang kanilang road to forever matapos ang kanilang engagement noong August twenty twenty-four. Maging si Kim ay buong pagmamalaki niya sinabi na si Gerald ang itinuturing niyang the right one para sa kanya dahil magkasama silang nangarap. Malaking bahagi raw ang nobyo sa kung sino siya ngayon at naniniwala siya na ito ang taong nakalaan para sa kanya.